Maraming estado sa Amerika ang gumagamit ng lethal injection na gawa sa tatlong pinaghalong droga para sa mga execution. Dahil naglagay ng restriction sa paggamit ng droga ang manufacturer, ay napalitan ito ng bagong lethal injection na formula na may dalawang pinaghalong droga. At ito ang ginamit ng Ohio kamakailan sa pag-execute ng isang inmate. Ang bagong formula ay pinaghalo ang midazolam, isang sedative, at hydromorphone, isang analgesic na nakuha mula sa morphine. Pero sa paggamit nito ay lampas 20 minuto ang lumipas bago namatay ang inmate na si Dennis McGuire noong Huwebes. Ayon sa mga saksi, nahirapan ng todo si Maguire sa proseso. Ang insidenteng ito ang nagtulak sa mga autoridad na bigyang pansin ang problemang ito, hindi lang sa Ohio kundi pati na rin sa Missouri, kung saan dalawang inmates na ang pinatay gamit ang bagong drogang pentobarbital, isang malakas na sedative. Pero hindi nalalaman kung sino ang supplier nito at marami nagsasabing dapat na ihinto ang mga executions hanggat hindi nalalaman ang katotohanan. Dahil sa dalawang problemang ito na dumagdag sa mga dating issue, marami rin ang nagtatanong kung kailangan pa ba ng death penalty sa Estados Unidos.